Bilisan natin tatakbuhin guys. Madaya kasi kalaban guys. Madaya ang kalaban guys. Madaya ang kalaban guys. Madaya. Yan guys, bilisan na natin to guys. No. Kainis ng mga guys. Lapit na tayo mananalo guys. Puntahan nyo yung video natin guys, no? Guys, welcome back sa aking YouTube channel. At ito naman guys, no, nagbabalik naman tayo sa laro ng B B Racing. At ngayon guys, no, sana suportahan niyo yung video na to. At bigyan niyo ng like at mag-subscribe. I-play na po natin yung video na yung laro natin guys. Yan guys, no, i-play natin. Ah, hindi ko na na-record yung ano guys, sorry talaga guys. Oo, nanalo ako dito guys, no. Yan guys. Dito guys, pakita ko sa inyo kung paano manalo dito guys, no. At i-record ko din guys, no, yung paano ko tatalunin yung babae na may bulaklak sa tenga. Yan guys. <clears throat> Huwag kayo mag-alala guys. Gagalingan ko to guys, no. Ayusin ko muna yung sasakyan para mabilis tayo guys. Yan guys, no, bilisan natin guys. Bilisan natin kalaban ko guys. Ako lang mauna dito guys. Yan guys. Yan. Yan guys, no. Mag-shoot muna ako guys. Para hindi ako maano guys, matalo ng kalaban. Madaya kasing kalaban guys eh. Yan guys. Yan. Mag-shield muna tayo guys para hindi tayo matamaan. Yan guys. Bilisan natin tatakbuhin guys. Madaya kasi kalaban guys. Madaya ang kalaban guys. Madaya ang kalaban guys. Madaya. Yan guys. Bilisan na natin to guys, no. Guys, bilisan na natin guys. Bilisan na natin. Oh, huwag niyo kalimutan na guys ha. Mag- mag-subscribe at iwan ng like ng video na to. At hindi pa natin patapos yung video na to guys, no. May isa pa tayong tatalunin. Ito guys, yung babae na to guys, tatalunin natin guys, no. Yan. Sana manalo tayo nito guys, no. Yan guys. Talunin na itong babae na to guys. Huwag kayo mag-alala, matatalo natin. <clears throat> Comment lang kayo sa sa comment section kayo dyan sa ibaba guys, no. Kung gusto mo pa ng laro nito guys.
Huwag kayo mag-alala guys. Magaling na ako guys. Magaling na ako maglaro nito guys. Ayan guys, talunin natin ng babae na to guys. Talo yan guys. Talo na naman. Talo yan guys. Doon sa guys. Ay, ang bilis naman itong babae ito guys. Wala, huwag kang mag-alala guys. Bilis tayo magtakbo na. Sasakyan natin, mabilis na eh. Sana shield lang makukuha natin guys, no? Makukuha natin to guys, no? Huwag kayong mag-alala guys. Ayan, tapon natin to. Kainis ng na guys. Lapit na tayo mananalo guys, no? Suportahan nyo yung video natin guys, no? Ayan guys. Ayan. Bilisan na natin, no? Para mananalo na tayo dito. Okay talaga ako nito guys, no? Ayan guys, gamitin na natin yung ayan, oh, nanalo na tayo guys, no? Salamat sa panonood ng video na to guys. Bye bye and thank you and God bless you.